Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Bali, take only what resonates ha. Hindi po ito magre-resonate sa lahat kasi unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo eh. Pero okay lang yun. Kasi may mga next readings pa naman tayo. Okay? So, let's start your reading for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Wait lang guys. Okay, sorry about that. Sana mag-comment kayo dyan sa baba guys ha. Sobrang ma-appreciate ko yung comment, likes, ganyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, so hopefully mag-subscribe ka kasi sobrang nakakatulong yun, no, para mag-grow ang ating channel. So anyway, let's start for fire sign. Ano yung mga messages for fire sign? Shadow side is here. You do have your growth and party. Well, fire sign, bottom of the deck is limitations. So, sa nakikita natin dito, might be may mga bagay or may mga tao na naging dahilan para might be hindi ka magkaroon ng growth. But then, ngayon medyo mas nag-a-align ka doon sa mga taong magbibigay sa'yo ng growth eh. So, yung iba sa inyo, you're learning to accept or might be mas ang focus mo ngayon is yung mga taong magbibigay ng growth para sa'yo. You do have your party, so maybe you're someone who really do loves attention, diba? Gusto mo ng attention and like gusto mo ng maging masaya lang. But sometimes ginagamit mo kasi yun or ginagawa mo yun para maka-escape or makalimutan mo yung mga bagay na hindi mo matanggap pagdating sa iyong nakaraan and or pagdating sa iyong sarili. And I feel like yung iba sa inyo, Kasi yung placement of Venus ngayon actually is napakaganda, no? Dahil might be it is helping you, protecting you, no? And might be mas binibigyan ka nito ng reason for you to love yourself, for you to love itong mga taong nasa paligid mo, and maybe to accept support sa mga tao from your past. And nakakita tayo ng mga support nga mula sa kanila. And anyway, pagdating sa love, sino tong person na kakonect mo? For the sign of fire sign, pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Huwag pilitin. Sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? You do have here transcendence, ayan. Completion. Bottom of the deck is the Ace of Water. Well, nakakita tayo ng might be influence mula dito sa taong ito. Some of you pwede nagkakaroon ng union sa inyong dalawa, or might be completion. Maybe a cycle is like unti-unti na nagko-complete ngayon. Ace of Water, maybe there's a new beginning sa inyong dalawa with regards to you know, there's a lot of chemistry. Yung iba hindi ito, could be a past person or a new person. Hindi importante kung ano kasi nakakita rin ako ng new person, past person energy. Pero the way I see this is that nagkakaroon ng mga pagbabago tong person na ito eh. Pwedeng sa kanyang sarili or kung paano siya makipag-connect or communicate sa'yo. Nagkakaroon ng mga pagbabago. I feel like with the moon, hindi ka nagiging honest. Pwedeng sa person na to or pwedeng sa sarili mo. Nakakita tayo ng growth sa'yo with regards to your friends or maybe if you're dealing with a friend, nakakita tayo ng growth sa inyo. Pwedeng nare-realize mo, oh, bakit parang unti-unti nang nagkakaroon ako ng feelings dito kay friend. Parang ganyan. Or like, might be Na-attract ka sa kanya or kung wala namang, hindi naman love related, maybe like kind of like growth lang with a friend. Like, pwedeng nagkakaroon ng mas deeper level of pag-intindi or mas nauunawaan mo ngayon ang kaibigan mo kesa noon. Pwedeng ganun. So, emotions ninyo sa isa't isa. I mean, if you're trying to fight something, kung may nilalabanan ka sa sarili mo ngayon, like emotions, or like, sa nakikita natin dito, kung ano yung talaga yung nagbibigay ng happiness sa'yo, just do it. You know? Kasi nakakita ko dito ng maraming, like, I can see the sun. A lot of sun here. As you can see dito sa ating unang picture, there's this past. Pero sa background niya, there's a sun here. Tapos ito, this is strength. And ayan, this is sun. Like holding the sun here. And also, dito na naman sa isang card, which is sa side mo to eh. Andito na naman si sun sa background. So, kung ano man itong hino-hold on mo, or pwedeng hindi mo, nagsasuffer ka because of this past, or nahirapan ka kasi pwedeng, I feel like kahit saan ka tumingin, ito talagang taong ito ang napapansin mo, like, pwedeng may mga nanonotice ka about the connection. Pwedeng some of you could be your guides, may mga pangungulit, especially dun sa iba na may spiritual connection, ano? Kasi nakakaramdam din tayo ng ganun. Like maybe yung iba sa inyo, pwedeng kahit saan ka tumingin, parang may nagpapaalala sa'yo na may kinalaman dito sa taong to. So, lagi mo siya napapansin. So, you do have your release. So, kailangan mong like, let go or be yourself, be real sa kung ano talaga yung emotions mo and kung ano yung like dapat mong harapin regarding sa connection mo dito sa taong to. So, ano yung emotions niya for you?
You do have the earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. You're dealing with someone na ano, really grounded. Yeah. Dito, with the stability, harmony, and flow, this is like Libra energy. Kasi nakakaramdam tayo din ng balance energy. So, I don't know if you're dealing with the Libra. Vanity and pride, and here is ego. So, yung iba sa inyo, you're dealing with someone na mataas ang ego, and the more na mataas ang ego niya, the more na like na-attract ka sa person na to because kung paano siya might be mag-isip, kung ano siya, kung like maybe siya yung tipo ng tao na maraming rumerespeto sa kanya, and the more na nag-gain siya ng respect, the more na like nakikita mo yung side niya wherein stable, there's a lot of harmony and good flow of energy mula dito sa taong to. The more na napapansin, pero <laughs> like with the sun, siya talaga yung nakakaagaw ng attention mo ngayon. Like, hindi mo siya mapigilang hindi mapansin. Hindi mo mapigilang hindi tumingin. Hindi mo mapigilang hindi siya magustuhan. And part of you is like, masaya ka pag nandyan yung taong to. This person is giving you a lot of excitement, happiness. I feel like yung way ng pakikipag-communicate or usap nitong person na ito sa'yo, parang nagbibigay ito ng pagbabago sa'yo as a person. Or may mga bagay kang nauunawaan, nalalaman, and natututunan dito sa taong to. What will happen in the future sa inyong dalawa? You do have your cold. Limitation and guarded, yeah. Of course. Control and tactics is here.
You do have your message and you do have your Neptune, comfort zone, and seed is here, which is, ang bottom of the deck naman natin is air sign, Gemini, Libra, Aquarius, and regret is also here. So in the future, nakakita tayo dito ng like you being cold. Kasi pwedeng may nagbibigay sa'yo ng limitasyon eh. Or maybe, I don't know, maybe you are guarding yourself or meron pang ibang person na nagko-control sa'yo, you do have your control, or this is you controlling yourself, I don't know. But sa nakikita natin dito, you are very vulnerable pagdating dito sa person na to. Like, maybe alam mo yung connection ninyo, alam mo kung ano siya sa'yo, ano yung pagkagusto mo sa kanya, ano yung nararamdaman mo para sa kanya, but you are really guarded. Alam mo, like, lagi mo siyang naiisip eh. Itong person na to, like, pwedeng may comfort zone na parang, I mean, pag sinabi natin comfort zone, maybe yung pinaka situation niya, nakakita tayo dito ng, like, nakakita ko dito ng parang magnifying glass eh. So, parang magiging mas maliwanag para sa kanya yung situation niya, yung mga tao sa paligid niya, and like, parang yung person na ito, eh, parang maghuhubad siya ng rose-colored glasses in the near future, and pwedeng mabanggit niya yung tungkol doon. Like, pwedeng magkaroon siya ng clarity kung sino itong mga tao sa paligid niya, ano itong situation niya, and magiging malinaw para sa kanya kung ano yung situation niya, ano yung dapat baguhin sa sitwasyon niya, yung mga tao sa paligid niya, sino yung mga totoong tao at sino yung mga dapat i-release sa buhay niya. And I can see messages dito sa person na ito na lalabas sa kanya through his or her dreams. Ayan. So, para siyang magkakaroon ng na-zoom in, ano, yung mga detalye sa buhay niya, sa sitwasyon niya na kailangan baguhin. Yung iba sa inyo may mga bagay na pwedeng pagsisihan or pinagsisisihan na ngayon na pwedeng may kinalaman sa kung bakit nagkakaroon ng pag-iwas or isolation sa inyong dalawa ng person na to. So anyway, that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe to our channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.